Ang uh, palasyo, sinagot ho ang banat muli nitong si Vice President Sara Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Marcos uh, Junior At uh, wala daw hong alam itong si V P Sara doon ho sa ginagawa ho ng Pangulo dahil palagi daw ho siyang nag-abroad. May update po dyan si Bombo Annalise Soberano.
Bumuelta ngayon ang palasyo ng Malacañang kay Vice President Sara Duterte sa banat nito laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi sana nito pinayagan ang ilang mga congressman na lumabas ng bansa na umiiwas umano sa accountability. Tugon naman ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, wala sa hurisdiksyon ng Pangulo ang mga congressman, bagkus sila ay sakop ng House Speaker or Senate President. Naging kontrobersyal ang naging pahayag ng pangalawang Pangulo kaugnay ng biyahe ng ilang mambabatas sa ibang bansa. Ngunit ayon sa batas, ang pag-aproba sa mga ganitong biyahe ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng House Speaker at Senate President at hindi sa Pangulo dahil sa umiiral na prinsipyo ng separation of powers. Ipinunto din ni Undersecretary Claire Castro na mismo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngayon ang nangunguna sa kampanya kontra korupsyon, partikular na sa mga maanumalyang proyekto sa flood control projects. Marami na rin anyang nakakaalam sa mga ginagawang hakbang ng Pangulo, ngunit hindi ito alam ni Vice President Sara Duterte dahil palagi siya wala sa bansa at dahil palagi siya sa abroad. Si Pangulo mismo ang nag-uutos ng investigasyon sa irregularidad nito bilang bahagi ng malawakang paglilinis sa gobyerno. Wala namang inilabas na hold departure order mula sa korte laban sa mga nasabing mambabatas. Sa kabilang banda, ilang ulit na ring bumiyahe sa ibang bansa si Vice President Sara Duterte kung saan umabot umano sa seven point four million pesos ang ginastos ng pamahalaan para sa kanyang seguridad o sa kanyang mga security escort at maging sa mga personnel ng Office of the Vice President na sumasama sa kanya sa biyahe niya sa abroad. Ayon pa sa Palace official, hinahayaan naman si Vice President Sara na makapagbiyahe kahit may kinakaharap siyang usapin patungkol sa korupsyon. Tanong naman ni Castro, ano ba ang pagkakaiba ng biyahe ni Representative Zaldy Co at ng pangalawang Pangulo? Samantala, tiniyak naman ng Pangulong Marcos na magtuloy-tuloy ang suporta ng gobyerno para sa pamilyang naapektuhan ng malaking sunog sa Happy Land sa Barangay one oh five, Tondo, Manila. Sa kanyang pagbisita nitong Huwebes, pinangunahan ng Pangulo ang pamamahagi ng tulong mula sa Department of Social Welfare and Development sa dalawang pansamantalang evacuation center. Nangako ang Pangulo na alalayan ng gobyerno ang mga residenteng nasunugan at gagawa ng paraan upang matulungan ang mga ito sa muling pagtatayo ng kanilang mga bahay. Ayon naman sa Department of Social Welfare and Development, namahagi sila ng two thousand two hundred thirty-five family food packs, two thousand two hundred thirty-five hygiene kits, at two thousand two hundred thirty-five na sleeping kits at two thousand na hot meals mula sa kanilang mobile kitchen. Bukod dyan, nagbigay din sila ng cash assistance. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Pagkatapos po nito, pagka panahon na na pwede na kayong bumalik sa inyong mga tahanan, ay ang gagawin po natin ay titignan po natin kung paano makatulong yung pamahalaan para sa pagpatayo ulit ng bahay o pagrehabilitasyon ng bahay, pagpaasok, pagpasok ng bahay. At uh, siguro, next time, wag na kayo nagsisiga dito sa malapit sa mga bahay para hindi na maulit itong sunog na ganito. Naintindihan ko naman, wala nang, wala nang paglalagyan. Pero pag-ingatan po ninyo kasi kawawa naman yung mga, yung mga nasasalanta sa ganyang klaseng calamity. Kaya ingat.
Si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ngayong araw, magiging abala din ang Pangulo dahil magtutungo ito ngayon sa probinsya ng Pampanga. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted.
Bombo Ann, Bombo Ann?
Yes, Bombo Genesis.
Uh, anong sadya ni Pangulong Marcos diyan sa may Pampanga? Uh, flood control pa rin ba o ibang topic na?
Ay, iba ito, Bombo Genesis, mamamahagi siya ng ayuda sa ating mga magsasaka dito sa bahagi ng Pampanga.
Oo.
Pero baka magkaroon din siya ng side trip dito sa mga ilang proyekto ng mga flood control projects dito sa may uh, bahagi din ng Pampanga. Ang unang event niya ay magaganap yan sa San Fernando at ang pangalawang event niya ay sa Guagua, Pampanga, Bombo Genesis.
Uh, akala ko may nasi, nasilip ulit na mga ghost project yan kasi katabi lamang ang Pampanga sa Bulacan. Sige, <laughs> maraming salamat, Bombo Ann.
Oo.
Mm.
Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.